Si Hiroo Onoda ay isang kawal. Hindi lang basta kawal, kundi isang kawal ng hukbong imperial ng Hapon. Siya ay sinanay sa gawaing paniktik. Binigyan siya ng kanyang bansa ng misyon, ang lumaban para sa Japan isla ng Lubang sa Pilipinas. Taong 1944 noon, ang kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig. Si Onoda, matapat disiplinado, ay isinapuso ang kanyang mga utos. Nangako siyang lalaban hanggang sa kanyang huling hininga, hindi kailanman susuko. Hindi niya alam, ang pangakong ito ang magdadala sa kanya lampas pa sa katapusan ng digmaan. Ang pagsasanay ni Onoda ay nasubok. Nasakop ng mga puwersang Amerikano ang isla ng Lubang. Si Onoda at ang tatlo niyang mga kasamahan ay napahiwalay. Umatras sila sa kagubatan, determinadong ipagpatuloy ang laban. Nabuhay sila sa kung ano ang kanilang makukuha, niyog, saging, kahit anong ibigay ng kagubatan. Nabuhay sila sa takot, ang banta ng mga kaaway na sundalo ay laging naroon. Lumipas ang mga taon. Natapos ang digmaan noong 1945, ngunit sa kaibuturan ng kagubatan, nanatili si Onoda. Para sa kanya, nagpapatuloy ang digmaan. Ang mga polyeto na inihulog mula sa mga eroplano ay nagsasabi ng pagsuko ng Japan. Iwinaksi ito ni Onoda at ng kanyang mga kasama bilang propaganda ng kalaban. Naniniwala silang nagpapatuloy ang digmaan. Ang kanilang mga pamilya sa Japan ay naniniwalang patay na sila. Ngunit, nagpatuloy si Onoda. Kumapit siya sa kanyang tungkulin, sa kanyang paniniwala sa kanyang misyon, sa kanyang pagtanggi na sumuko. Sa loob ng halos 30 taon, nabuhay siya sa ganitong paraan, nakulong sa isang nakaraan na wala na. Ang mga taon ay naging mga dekada. Ang mundo ni Onoda ay lumiit sa laki ng kagubatan. Ang kanyang katotohanan ay ang mabuhay, ang patuloy na pagbabantay, ang hindi natitinag na pangako sa isang digmaang matagal ng tapos. Siya ay naging isang multo, isang bulong ng isang sundalong nawala sa panahon. Ang mundo sa labas ng isla ng Lubang ay nagpatuloy. Muling itinayo ng Japan ang sarili nito. Nanyakap ang kapayapaan at kasaganaan. Ang teknolohiya ay umunlad sa isang nakahilong bilis. Ang mundo ay pumasok sa panahon ng atomic, ang panahon ng kalawakan, ang panahon ng impormasyon. Gayunpaman, nanatiling frozen sa oras si Onoda, isang labi ng isang nakalipas na panahon. Noong 1972, namatay ang isa sa mga kasama ni Onoda. Ito ay isang malinaw na paalala sa pinsalang naidulot ng kanyang malungkot na digmaan. Gayunpaman, kumapit pa rin siya. Tumanggi siyang maniwala na tapos na ang digmaan. Ang kanyang isip, na pinahirapan ng mga taon ng pag-iisa at paghihirap, ay kumapit sa tanging katotohanan na alam niya. Nakakita siya ng mga kaaway sa bawat anino, nakarinig ng mga sabwatan sa bawat kaluskos ng mga dahon. Ang kanyang dedikasyon sa kanyang misyon, na dating testamento ng kanyang katapatan, ay naging isang bilangguan.
Noong 1974, isang binata na Hapones na nagngangalang Norio Suzuki ang nagsimula sa isang natatanging paghahanap. Nais niyang hanapin si Teniente Onoda, isang panda, at ang Abominable Snowman sa ganoong pagkakasunod-sunod. Naglakbay siya sa mga kagubatan ng Isla ng Lubang, hinahanap ang mahiwagang sundalo na pinaniniwalaan ng lahat na patay na. Laking gulat ni Suzuki, natagpuan niya si Onoda. Ang pagkikita ay hindi kapani-paniwala. Si Onoda, maingat at kahina-hinala, ay nakatayo ng harapan sa isang lalaki mula sa ibang mundo. Sinabi ni Suzuki kay Onoda na tapos na ang digmaan. Ipinakita niya sa kanya ang mga larawan, mga clipping ng pahayagan, patunay na ang Japan ay nagpatuloy na. Tumanggi si Onoda na maniwala sa kanya. Hiningi niyang makita ang mga utos mula sa isang nakataas na opisyal, isang direktang utos na sumuko. Si Suzuki, na naiintindihan ang pag-iisip ni Onoda, ay nangakong babalik. Tinupad niya ang kanyang salita, bumalik siya sa Isla ng Lubang kasama ang dating commander ni Onoda, si Major Yoshimi Taniguchi. Si Taniguchi, na ngayon ay isang nagtitinda ng libro, ay binasa ang opisyal na utos para sa pagsuko. Nakinig si Onoda, ang kanyang mukha ay nakaukit sa pagitan ng hindi makapaniwala at pag-unawa. Pagkatapos ng 29 na taon, 4 na buwan, at 17 araw, sumuko si Hiroo Onoda, ang huling sundalong Hapones. Ang kwento ni Onoda ay isang malakas na halimbawa ng kakayahan ng tao para sa parehong hindi natitinag na pangako at matinding maling akala. Ito ay isang kwentong nagpapaisip sa iyo. Ano ang pinipili nating makita sa mundo? Kumakapit ba tayo sa mga lumang paniniwala na tumatangging kilalanin kung kailan dapat bumitaw? Ngunit ano ang mangyayari kapag ang ating mga pinahalagahan ay naging mga bilangguan? Ano ang mangyayari kapag ang ating hindi natitinag na pangako ay binulag tayo sa katotohanan? Ang kwento ni Onoda ay isang babala. Ito ay isang paalala na kung minsan, ang pinakamatapang na bagay na magagawa natin ay ang muling suriin ang ating mga paniniwala, bitawan ang nakaraan, at yakapin ang kasalukuyan. Ito ay tungkol sa matalinong pagpili ng ating mga laban at pag-alam kung kailan susuko. Pagkatapos ng kanyang pagsuko, bumalik si Onoda sa Japan bilang isang bayani sa ilan, isang kuryosidad sa iba. Nahirapan siyang mag-adjust sa isang mundong hindi na niya nakikilala. Lumipat siya sa Brazil, kung saan namuhay siya ng simple bilang isang rancher. Sa kalaunan ay bumalik siya sa Japan, inialay ang kanyang buhay sa pagtuturo sa mga kabataan tungkol sa kahalagahan ng kapayapaan at panganib ng bulag na pagsunod. Namatay siya noong 2014 sa edad na 91. Ang kwento ni Onoda ay isang malakas na paalala na kahit na sa harap ng napakaraming ebidensya, maaari tayong kumapit sa ating mga paniniwala kahit na hindi na ito nagsisilbi sa atin. Ito ay isang kwento tungkol sa kahalagahan ng pagninilay-nilay, ng pagtatanong sa ating mga palagay, at ng pagiging bukas sa bagong impormasyon. Ito ay tungkol sa pag-alam kung kailan dapat kumapit at kung kailan dapat bumitaw.